Good day uh, mga idol at uh, isang uh, mapagpalang uh, araw po sa ating lahat. So uh, Saturday po ngayon at uh, payday po ulit ng uh, tropa. Uh, i-update natin itong uh, ongoing project mga idol. Silipin natin yung uh, mga tinapos namin dito, ano po. And then uh, hopefully ay magkakaroon pa ng uh, additional soon. So tapos na po kami dito ngayon, ano. So bale two weeks po kami dito mga idol. So bago natin na tapusin yung ating uh, video mga idol ay uh, magpapasalamat po tayo sa may-ari po itong bahay. Wala pong iba sa atin, kay Auntie. Shout out sa iyo Auntie at saka kay uh, Katkat, ano po. So silipin natin yung uh, tinapos namin dito, ano mga idol. Yan, so sa unang uh, coat natin mga idol, nung uh, sinukat po na sinukat ko po ito ay dito lamang po sa loob sana. Yan, so sa palitada lang. Yan, dito lang sana sa loob mga idol, puro palitada. So yung uh, naging additional nito mga idol ay itong uh, kisame na plain ceiling ng uh, dalawang room, ano po. And then uh, sa flooring, uh, smooth finish po ito yung uh, ginawa namin. Yan. So halos uh, tapos na po dito sa loob. Yung uh, lalagyan na lang ng panel board ang uh, kailangan i-retouch doon pag uh, nabili na yung uh, panel board, ano po. And then itong mga wall mga idol, uh, smooth finish din po ito. So uh, sa mga sumubaybay po sa aming uh, vlog dito mga idol, ay uh, nakita nyo naman po yung uh, preparation namin para sa wall. Uh, binabasa po namin ito ng hapon. And then kinaumagahan ay babasahin po namin ulit. So uh, bigyan lang natin ng konting komento, ano mga idol, yung mga nakikita natin at katanungan doon sa mga uh, uh, Facebook uh, group, ano po. Yan. So ganito po talaga ang semento mga idol pag uh, nag-curing, ano po. Kung mapapansin nyo mga idol, may mga hairline crack talaga siya. So hindi po maiiwasan yan mga idol sa curing po ng semento. Meron at uh, meron po yan. Kahit pabasahin natin ito or antayin natin yung, uh, yung uh, curing ng semento bago tayo magpuro o magbuli, meron at meron pong uh, lilitaw na ganyan. Hairline crack, hindi po nawawala yan. Unless uh, malaki na yung crack, uh, iba na pong usapan yon. So ito, hairline crack lamang po ito na hindi naman po tatagos talaga dun sa pader, dun sa hollow block niya.
So ito pa yung uh, naging mga additional na mga idol. Halos may finish din po natin dito sa may uh, laundry, C R. Yan. Then sa harapan niya mga idol, yan. So tapos na rin po dito sa harapan. Itong beam na lang po. Ayan, yung beam na hindi natatapos. So yung dalawang column ay natapos na po ito. Yan. At uh, thank you, thank you so much sa lahat ng uh, nanood ng aming mga reels, sa mga upload natin sa YouTube. Ano? Ayan. So bago natin tapusin yung uh, video mga idol, so eto noon yung uh, uh, panoorin natin mga idol yung uh, dating uh, itsura po nitong bahay. So eto yung dating itsura ng bahay. Yun mga idol, so uh, sa structural po ito. Uh, ako din po yung uh, nag-layout po noon dito, ano po. Pero yung mga steel window, mga door jamb, hindi na po ako yung uh, nagpatuloy po nito. Sa katong uh, pinakaulo ng bahay, ah, uh, uh, hindi rin po akong gumawa. Yun mga idol, so ito yung uh, loob niya, ano po. So dati po ito mga idol, dalawang room, uh, and then uh, may papasok dito mga ano po ito, uh, kitchen sink dati. Ngayon, uh, babaguhin yung pinaka-design niya. Gagawing dalawang room na lang po ito. Then living area dito, saka dining and kitchen. May mga papasok din dito sa service area. Yan o. So yung gagawin dito mga idol is dito muna sa loob, yung sa palitada niya, yung partition. Baka smooth finish din, din daw natin siguro itong ano, itong uh, flooring niya. Yan o. Nasimulan na ni Amila na bakbakin po ito. Yung partition niya dati dito saka dyan.
Yan, oh. So maraming uh, babaguhin po dito, ano. So ito, uh, gagawing uh, dalawang room na lang na malalaki. Itong uh, dalawa po na ito. So sasaraduhan po yan. Then yung high window doon, tataas natin. Then uh, yung bintana doon ililipat dito mga idol. Sasaraduhan na lang doon. Then uh, yung isa is uh, igigit na natin. May partition po kasi dito. Then itong mga door jamb niya, lilipat din po dito yung mga pintuan. Maski po ito. Okay, so yan yung mga idol yung uh, itsura niya. Then eto na po siya ngayon. So isang pasilip pa ano mga idol. Yan. So ito na siya ngayon. Halos uh, yung kayarian po nito ay uh, bare finish na. Uh, yung hindi lang napalitadahan ay sa right side and left side elevation at saka rear side niya o dun sa likod. Okay, so yan mga idol yung uh, update dito sa ating uh, ginawa po dito ano. So inuulit ko, thank you, thank you so much sa uh, family Rivera, right? And then uh, Gallego. So uh, thank you, say thank you so much ulit. God bless po and uh, God bless your home. Amila, any last word to the viewer? <laughs> Thank you to the viewers, right?
Uh, thank you very much.
Okay.